Namataan umano si Jio Jalalon sa grupo ni Coach Chot Reyes sa kabila ng usap-usapang lilipat ito mula sa Northport patungong Blackwater. Binasag naman ni Miss Erica D ng SBP ang pananahimik sa isyu ng pagtawid ng ilang players overseas. At sa huli, inamin nito na hindi mamamatay ang liga ng PBA sa kabila ng pagtawid ng ilang players abroad. Payo niya, dapat itong gamiting pagkakataon ng PBA para mas paigtingin pa ang programa ng liga para makasabay sa pagbabagong nagaganap sa mundo ng basketball. Tutukan po natin ang lahat ng yan, pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Kamakailan lamang ay maugong ang balitang posibleng lumipat si Jio Jalalon ng koponan. Mula umano sa Northport, tatahakin umano nito ang daan patungo sa Blackwater. Subalit tila lumalabo ang isyong ito, bunga ng inilabas na pahayag na Inquirer kung saan sangkot ang grupo ni Coach Chot Reyes. Narito ang report. Tutukan natin si Jonas Terrado sa kanyang report sa Inquirer. Ang paglitaw ni Jio Jalalon sa mga paghahanda ng TNT para sa nalalapit na PBA season ay nagdulot ng mga haka-haka tungkol sa kanyang kinabukasan kasabay ng isang nakabinbing trade sa pagitan ng Northport at Blackwater. Isang source ang kumumpirma ng paminsan-minsang paglahok ni Jalalon sa mga practice ng Tropang 5G na napansin ng mga matatalinong netizen sa mga post sa social media, kabilang na ang isa mula kay Coach Chot Reyes. So ayun na nga mga ka-playoffs, di ba? Dati nang may umuugong na balitang lilipat si Jio Jalalon sa kupunan ng Blackwater mula sa Northport. Pero ngayon nakikita or nakita umano siya sa practice ng TNT Tropang 5G ni Coach Chot Reyes. So ano ang tingin natin dito? Eto yan mga ka-playoffs. Ang paglahok ni Jio Jalalon sa practice ng TNT Tropang 5G, kahit paminsan-minsan pa lang yan at wala pang opisyal na kumpirmasyon, malakas na pahiwatig na po yan na malapit nang matuloy ang kanyang paglipat sa team. Sa mundo ng professional na basketball, ang pagpapractice kasama ang isang bagong team ay madalas unang hakbang sa pagsisimula ng bagong yugto sa karera ng isang player, di ba? Hindi basta-basta ginagawa yan ng mga kupunan, lalo na kung nakakontrata pa ang player sa ibang team. Ang kilos ni Jalalon mga ka-playoffs, nagsisilbing tahimik na pahayag na po yan na handa siyang isara ang kabanata sa Northport at harapin ang bagong hamon sa TNT. Senyales din po yan na seryoso ang TNT sa pagkuha sa kanya bilang bahagi ng kanilang roster sa paparating na season. At kahit wala pang final na trade agreement na naaprubahan, ang pag-practice ni Jalalon ay pwedeng sabihin na nagsisimula na ang proseso ng kanyang paglipat at maaaring mabilis itong masundan ng mga opisyal na anunsyo sa mga darating na araw. So tingnan natin, di ba? Ibig sabihin, Posibleng makita natin si Jalalon hindi sa Blackwater kung hindi posible sa TNT Tropang 5G. Sa ngayon may average na 8.33 points, 4.67 assists, 4.44 rebounds at 1.44 steals per game si Jalalon na posibleng makatulong sa kampanya ni Coach Chot Reyes na nabigong kuhanin ng Grand Slam sa nagdaang 49th season ng PBA. So abang-abang tayo dito mga playoffs, tignan natin kung matutuloy ang paglipat niya dito sa TNT Tropang 5G. Samantala, nagbigay naman ng pahayag ang pamunuan ng SBP, partikular si Miss Erica Dy, sa malimit na pagtawid ng ilang Filipino players overseas. Ayon sa kanya, patunay umano ito ng isang magandang kalidad na industriya ng basketball sa bansa. Tanda rin umano ito na nakikipagsabay ng Pilipinas sa mundo sa larangan ng basketball. Narito ang kanyang pahayag. Tutukan natin si Miss Erica Dy sa report ni Ivan Suing ng Daily Tribune. Para sa akin, maganda to para sa atin dahil bahagi ito ng key performance indicator ng isang federasyon. Kung maganda ang kalidad ng industriya natin dito, maaari tayong makapagpadala ng mga manlalaro sa ibang bansa. Hindi nila kukunin ang mga manlalaro natin kung hindi sila magagaling. Kaya ito ay tanda na ang basketball sa Pilipinas ay kayang sumabay sa pinakamagagaling sa mundo. Tama yung sinabi ni Miss Erica Dy na ang pag-alis ng mga manlalarong Pilipino para maglaro sa ibang bansa ay hindi dapat tingnan bilang kawalan, kung hindi bilang patunay na kalidad o bilang patunay ng kalidad ng ating basketball. Kung hindi magaling ang mga atleta natin, hindi sila talaga kukunin ng mga banyagang liga, di ba? Ibig sabihin, may kompetitibong antas pa rin ang basketball sa Pilipinas at kinikilala pa rin ito sa international stage. Malinaw ang mensahe sa pahayag na to, di ba? Hindi basta kinukuha ng ibang bansa ang mga player kung hindi sila magagaling. Ang katotohanang hinahanap ng mga banyagang liga ang mga atleta mula sa Pilipinas ay isang malaking patunay na may mataas na kalidad at husay ang ating basketball sa bansa. Ipinapakita po nito na hindi natatali yung talento ng mga Pilipino sa lokal na entablado lamang, kundi kinikilala rin sa pandaigdigang antas. At kung titingnan nating mabuti ang nangyayari sa kanila sa ibang bansa, sa mga player natin, katulad ni Carl Tamayo, Rhenz Abando, Kevin Quiambao at iba pa, makikita mo talaga na hindi sila basta player lang doon. Inaasahan talaga sila ng kuponan na humugot sa kanila, di ba? Malaki tiwala nila, ibig sabihin. Pagkatapos niyan, hindi lang sa ibang bansa sila nananalasa. Dito rin sa atin sa Gilas. Nakita naman natin yung kaso ni Carl Tamayo at Kevin Quiambao, di ba? Sa Gilas noong nakaraang Asia Cup. Ang laki ng ambag nila doon, ha? At tingin natin dito mga ka-playoffs, nasasanay sila na kalaban na ibang lahi. Kaya kapag nasa international stage na sila, wala nang hesitation, wala nang kaba, laban kung laban lang sila doon. Ibig sabihin, malaki na itutulong ng kanilang ganap overseas, di ba? Bukod sa issue ng paglipat ng players overseas, sinagot din ni Miss Erica Dy ng SBP ang umano'y paglubog ng PBA. Ayon sa kanya, hindi umano namamatay ang matandang liga sa Asia.
Patunay umano ang selebrasyon nito ng ika-50 kaarawan nito ngayong taon. Narito ang kanyang kwento. Tutukan natin si Miss Erica D sa report ni Ivan Suing ng Daily Tribune. Hindi mamamatay ang PBA. Maniwala ka, nasa puso pa rin ng mga Pilipino ang PBA. Naniniwala ako doon. Nandiyan na ang PBA sa loob ng 50 taon. At ngayon ipinagdiriwang nila ang ika-50 anibersaryo. Hindi ako naniniwalang makakasama sa kanila ang pag-alis ng ilang manlalaro. Sa katunayan, mayroon din mga bumabalik sa kanila. Ang mahalaga lang, tanggapin na halos wala nang hangganan ng mundo ngayon. Mas madali nang tumawid ng mga border. Alam niyo, tama talaga yung sinasabi ni Miss Erica D eh. Hindi mamamatay yung PBA. Nananatili kasing bahagi ito ng puso at kultura ng mga Pilipino eh. 50 taon na ito nagsisilbing pangunahing liga sa bansa, di ba? At sa kabila ng pag-alis ng ilang manlalaro patungo sa ibang liga, may mga bumabalik pa rin at nagpapatuloy ang suporta ng fans. Yung pagtawid, minsan talaga hindi maintindihan ng karamihan na naghahanap buhay lang sila, mga ka-playoffs. Mas malaki kasi ang opportunity abroad, di ba? Kaya ginagawa nila yon. Sayang naman kung hindi mo siya igagrab, di ba? Ang problema, yung 3-year ban ata na ipatutupad ng liga sa mga player na umalis. Hindi pa ako gaano sigurado sa nilalaman ng patakaran na yon, mga ka-playoffs. Kahit layunin ng 3-year ban na yon na protektahan yung liga, maaari ding magmukhang hadlang yon sa personal na paglago at opportunity ng mga atleta. Sa panahon kung saan global na ang competition at mas bukas na ang mga pinto sa international na merkado, marapat sigurong bigyang halaga ang kalayaan ng player na piliin ang landas na makabubuti para sa kanilang karir at pamilya. Kung tunay na matibay talaga yung PBA at mahalaga ito sa puso ng mga Pilipino, hindi dapat katakutan ng ganitong uri ng player movement eh. Sa halip, dapat itong gamiting pagkakataon para mas paigtingin ang programa ng liga, di ba? Panatilihin ang tiwala ng mga player at siguraduhin makakasabay ang PBA sa mabilis na pagbabagong dala ng globalisasyon sa basketball. So guys, maraming maraming salamat.